Muntik na ako magalit ah. <laughs> Sabi ko, bakit mo iniwan yung mga pagkain ng mga manok? Tapos naalala ko, yung sisiw ko pala at saka pagkain pala ng mga alaga ko, kaya hindi na ako magagalit. Good morning sa inyo guys, lalong-lalo na sa mga misis na pa-konti-konti naiintindihan na yung mga ginagawa ng mga mister nila sa mga alagang manok. Ito na yung aking nabili doon sa Fiesta 2025. So, lilipat ko na sila dito sa loob ng bakuran kasi nung dumating sila, pinag-rest ko na muna na sila-sila lang doon sa tabi ng bahay. Ngayon, ilalagay na natin sila doon sa mismong katabi ng mga manok dito. Ito yung mga pagkain nila, marami akong dala kasi iba-ibang pagkain to para sa iba-ibang edad ng mga alaga. Oops. Uy. Ito guys sila, kasama yung mga bagong bili na bacterial flushing na yan sila. Napurga na rin. Kaso itong mga sisiw, hindi pa to naliguan kasi masyadong pangit pa yung panahon, umaaraw, umuulan pa. So, hindi pa stable at saka tingnan nyo naman yung kanilang mga balahibo. Hindi pa talaga nakaka fully blown, grown, <laughs> ganon. So, malalamigin sila. So, hindi muna sila pinaliguan. Pero, okay na to kasi napurga at saka bacterial flushing na yan sila guys. Iwan ko na muna to dito. Sana hindi makita ng manok kasi pupuntahan niya yan. Tara, tara, tara. Marami na sila nakikita ng manok. Ayan yung kapitbahay nila doon. So, sanay na sila doon sa manok na yon. Hindi sila kaaway. Dito natin ilalagay silang dalawa. Balik sa mangyayari sila dito. Siyempre, lalagyan ko yan sila ng tabing para hindi rin mahangin at saka hindi rin masyadong maulanan kung uulan man. Tsaka siyempre, hindi maaraw. Hoy, huwag ka dyan. Marami kang sugat sa katawan. Ano lang pagkain yan? Aray ko. Bulik siya, bulik. Diba? Kalusog niya. Medyo pangit lang siya nung nakuha ko kasi masyado silang marami sa kanilang scratch. Nagkatukaan sila. Pero ngayon bumabalik na, so okay na. Hindi ko lang hihipuin ang hihipuin kasi masakit yan siya. Ganda.
Tapos meron pa akong isa doon. Healthy siya, healthy. Mukha lang siyang gurumos nung nakuha ko. Pero <laughs> katapang. Guys, ito ay, ang lahi niya ay isang Melsim's Black Bulik. So, yan yung kanyang itsura. Ang ganda niya, no? Well, ang kanyang pangalan is Wednesday. Wednesday, hindi siya Adams, kundi Wednesday lang. Ha, wala tong apelyido. Hindi ko na siya dito. Oops, uy. Ayun. Dito ka na, dito ka na. Tapos ito, wala pa tong pangalan. Tara na, tara na. Tara. Guys, ito naman, yung kasama ni Wednesday ay anak ng imported. Kelso sweater naman siya. Ayan. Medyo nag-o-okay na siya. Kasi nung nakuha ko rin to, marami din siyang balahibo na pinagtutukan na. Pero definitely, healthy naman silang pareho. Bali, dito ko na sila ilalagay pareho. Wala pa itong name. Si Wednesday pa lang meron. Gusto ko nga pangalanan na Enid eh. Kasi yung sa Wednesday na pinapanood namin lately lang, yung pangalan ng kanyang kaibigan si Enid. Pero hindi pa ako sure na yun na talaga magiging pangalan nila. Yan ang kanilang tubig. Fresh water. Para maibsan ang kanilang uhaw. Una ko yan sila pinapakain, lalong-lalo na yung kanina nakita nyo. Yung white kelso na yun. Kasi, ay nako, nagmamadali, hindi siya maano, hindi siya matahimik. Kaya kailangan pakainin na antemano agad-agad. Ito naman, di ko alam. Nauubusan na pala sila agad ng tubig. Yung natitira, <laughs> parang pinagkawkawan ng bibi. Ayan o. Maano kasi, maitim yung kanilang lupa dito banda. Kaya ganun. Yun ang eksplanasyon. Yan. Tapos mamaya, ilalagay ko na dito yung kanilang ilaw na yung kanilang ilaw na pinapaarawan ko para kay mamayang gabi umilaw. O, di ba? Guys, yung dalawang yun, mamaya ko na papakainin kasi nag-enjoy pa sila sa kanilang mga damo-damo. So, papakainin ko na muna yung mga inahin dito. Tapos next na yan sila. Tingnan niyo sila guys, na nag-i-enjoy.
Next naman, dito tayo kay Buttercup. Next, dito sa mga bago. Kay Witcher. Dito naman, isa pa. Oh, tabi-tabi kayo, tabi kayo. Baka umulan, nagmamadali ako. I miss you. Kay Lucky. Kay Lady Blue. Siyempre, kay Queen Bee. Yung Barangay Donna, kailangan pakainin niya yan. Hindi pwedeng hindi. Ang ating Queen Bee ay kakain na. First time niya kakain dito sa lugar na to. Kaninang umaga lang din siya nilipat. Wait lang, wait lang. Nothing to worry. All good. Kailangan guys, lalo na yung mga misis dyan, yung mga bagong lipat na manok or bagong dating na mga alaga, huwag niyong bibiglain kasi hindi pa yan sila tiwala. Ayon sa aking experience, nagugulantang sila agad-agad, yung nagpapanik sila na parang there's something wrong, pero wala naman talaga. So ito na yung gagamitin ko para sa kanila. Ito na yung kanilang kainan. Graduate na sila sa pang baby. Ayun na. Okay. Okay. Siyempre, ito pa yung kanilang pagkain. Ayan. Thunderbird to. Hindi nga nila papansinin yata eh. Hanggang mamayang gabi, 1.5 na yan. Hindi nila pinapansin. Busy sila sa kanilang buhay. Dahan-dahan lang para hindi sila magugulatin. Para yung mga alaga, safe naman pala ako dito. So, hindi ako magkukurakol, hindi ako magpapanik. Yan. Siyempre, kilala nila na ikaw lang yung gumagawa nun. Tapos pag ibang tao, magpapanik sila. Ibig sabihin, uy, mayroong danger, kukunin ako ng hindi ko kilala. Doon sila mag-iingay. O, diba? Technique. Ayan guys, kailangan natin silang i-secure. Kasi ayun na nga yun, maambon na. Eto guys, medyo madumi lang. <laughs> Medyo madumi siya. Pero okay lang yan kasi umuulan naman. Tsaka definitely, matatanggal din yan pag naulanan na. So ayan. Ayusin lang natin. Okay? Tapos syempre, para secured ang ating magic na sipit.
Magic sipit for all. Para hindi mahahangin to, kailangan secured sila. Ayan. Okay. Harap. Yan, para sigurado na hindi sila mababasa. So, ayan guys, ready ready na sila. Meron na silang hapunan, meron na silang pagkain, meron na silang inuman, meron na silang silong. So guys, yun ang kwento ng aking araw ngayon. Yun ang aking mga sisiw na galing sa fiesta. At ako si Aling Mimay. Bye-bye! Kumakain sila.